Misteryo sa Wilderness Farm, Day 28 of Spring, Year 2. <clears throat> Ang current funds natin ay 21,583 gold. Ang total earnings ay 1,464,471 gold. Hindi man natin nakamit na sa pagtatapos ng spring ay magkaroon tayo ng 2 million gold. Malaki na rin ang kinita natin. Ngayon, gumising tayo at uminom ng tsaa. Basahin natin ang ating kalendaryo. Sunday. Ito na yung last day ng spring. Ngayon, manood tayo ng weather for tomorrow. <clears throat> Tomorrow, it's going to be clear and sunny all day. Ang kapalaran naman natin ngayong araw ay if you seek hidden knowledge of the future will come to the right place. The spirits are very happy today. They will do their best to shower everyone with good fortune. At ang ating recipe for the day, the Queen of Sauce. So, Lucky Lunch. Yan yung gustong-gusto kong lunch. Kasi, napagkain, kasi plus 3 yung ano niyan eh. Yung luck. Okay, marunong na tayo ngayon magluto ng Lucky Lunch. Kausapin natin si Gus para malaman natin kung ano naman yung binibenta niya sa araw na to. Okay, we're currently closed, but if you'd like our fried mushroom. Fried mushroom. Kunin na natin lahat nitong dried rhubarbs. Send din natin to sa ano. Yan. Let's send it. Yan. Makagawa. Baka meron tayong magawa. Wala na tayong coal. Tapos, ano pa? Ay, pwede pala tayong gumawa ng ano, iridium sprinkler. So, gumawa tayo ng isang iridium sprinkler para hindi tayo nahirapan. Tapos, ito naman, kunin na natin. Lagay na lang muna natin tong pickled wheat kasi mababa lang yung ano niya. Meron tayong sulat. Uy, ang dami na. Hello, Snowy. Snowy. Natutulog si Snowy. <laughs> Ginugulo natin. Sleeping. Sleeping si Snowy. Snowy is sleeping. Uy, ang dami ano. Rhubarbs. Kailangan natin yan. Kunin natin lahat ng tea leaves.
Let's get all the tea leaves. Oh, ibig sabihin nito, dahil nakuha natin yung pickled tea leaves, dito rin. Oh, di ba? Meron din dito mga pickled. Yan. Parang nanghinayang ako doon. Talaga bang hindi? Hindi pwede? Kung dito natin ilalagay, kung ito ililipat doon, ganun din yata eh. Tingnan natin. Lilipat natin dito sa kabila yung sana yun. Ayan. Lipat natin. Kung kunyari pag ganyan, no? Makakapasok pa ba tayo? Hindi na tayo makakapasok. Tama, tama na yung ano na yon, yung pwesto. Hindi talaga makakaano ron. Kung kukunin naman natin to para yan, pag ganyan. Kasi hindi naaabot eh. Hindi siya naaabot. Baka mas maganda pa yata yung ganon. Para ano, ayan. So, ito kunin na rin natin. Ito, dito natin lagay. Yan. At ito. Wala, ganyan hanggang merong sukdulan din, no? <laughs> Yung kanyang ano, meron siyang sukdulan. Ayan, kunin natin to. Lagay natin dito. Kung dito naman, syempre maharangan tayo, hindi tayo makapasok. Yan na yung pinakamaganda para sa akin na ano pa ito, nire-arrange ko yung ating cave para lahat ng ano ma-access. Okay? So, oh, meron pa rito. Ngayon, dito naman, maglagay tayo. Dahil last day ngayon, kukunin na natin yung ating mga bulaklak. Yan. Kunin natin. Let's get. Nasaan na yun? Ito, diba? So, ang gagawin ko muna, ayan. Kunin natin. Tsaka to.
And what we will do is, itong lima, ano kaya maganda? Rearrange natin. Let's rearrange. May mali eh. Kasi masyado siya malapit doon sa tea leaves. Kaya kailangan ilalayo natin ng isa. Tsaka ibababa ko pa ng ano. Yan. So, itong cobblestone, dapat to pag ganun, pag ganyan. Tapos, since naglalakad tayo dito, ay, para lang i-rearrange tong ano, it takes you so much time. Ay, lagyan pala natin. Ito, lagay natin dito. Ito. Tsaka to. Lahat ba nilagyan natin ng something? <laughs> Something. Wala pa laman. Walang laman kahit ano. Sus mio. So, kunin natin lahat to. Kunin natin. We have to get all of this rhubarb. Rhubarb. Yan. Ano natin yung mga rhubarb. Pati rin yung kukunin natin yung ano. Pangalan nito. Yung mga repolyo. Kailangan makuha natin yung mga repolyo. Yan. Kunin natin lahat sa mga repolyo. Inuna ko na to kasi baka mamayang gabi, pag mamayang gabi pa natin kukunin, maglalabasan pa yung mga ano. Baka hindi na naman tayo makakapunta dun sa desert. Siyempre, unahin ko to, di ba? Yan. Wala na. Meron pa yata rito. Pati tuloy yung mga animals, hindi natin sila makakalinga. <laughs> Sorry. Ayan. So, ayan. Kunin natin to. Well, kung mahawakan natin, ba't hindi? Pero, we got to, ano, harvest all of this. Ayan, naani na natin lahat. Ah, meron pa dito, oh.
So, ngayon, pumasok muna tayo. Lagyan natin ng, ano, lagyan natin yung ating dryer, dehydrator. Meron pa dong mga ano. Ito. Yan. Kasi tiglilima yan eh. Para maubos. Ngayon, ito naman. Pasok natin dito. Yan. Ay, meron pala tayo dito niyan. At kailangan ng blue jazz. Tingnan natin. Paano ba? O, kailangan ng blue jazz yung tortilla sea cucumber. Tago na lang natin kasi yan. Isa na lang yung padala natin. Yan. Tapos yung ilalagay ko naman sa ano, ito ilagay natin mga cauliflower. Ito, as much as possible, ilalagay natin yan sa hydrator kasi fruit yan. Fruit, mga fruit na tiglilima. Ito kasi hindi naman pwede mailagay sa hydrator. Okay. I-send natin itong mga to. Ayan. Gumawa pa tayo ng cobblestone. Yan, marami tayong ginawa. Para maayos yun dun sa ano. Maayos natin. Gulo eh. Gulo. Ah, lalagyan pala natin to ng mga ano. No, I don't want to eat. Bukas wala na naman tea leaves kasi every 2022 yun eh, mga tea leaves. Yan. Tapos to, 20. Kung kulang pa to, kukuha tayo dun sa loob. No, I don't want. O, kulang. Kulang yung ano natin. Kung meron tayong high crops na ano, sa ref, yun yung ilalagay sa mga machine. Binigyan tayo ni Emily ng ano, binigyan niya tayo green, hindi green tea. <laughs> Asa na yun? Ito, itago natin. Tago. Dyan. Para bumilis tayo, uminom na rin, kumain pala tayo ng crab cakes. Inumin natin to. Tapos, kainin natin tong crab cakes. Ayan. Ngayon gagawin natin, kukuha pa tayo ng repolyo.
Ilang repolyo pa ba yung kulang doon? Magtatago ako ng repolyo na gold. Kasi pag sa ano, kailangan yan eh. Saan ba yung pinupuntahan natin? Pagka, yung sa beach, luaw, luaw. Ayan. So, unahin natin tong walang regular. Ito naman, mga quality, pasok natin dyan. Ayan, meron pa natira. Dito ba sa labas? Ayan, meron na. Okay na yan. So, ipapasok natin to. Tsaka na natin kunin yun sa crab pot kasi hindi naman siya ganun ka. Ngayon, ayusin natin tong pangalan nito. Ay, ito meron pa pala rito. Diba? Ayan. Dito na natin ilagay. Tapos, diligan natin. Dapat pala pumunta rin tayo dun sa ano, sa traveling cart. Baka meron siyang binibenta dun na pangkumpleto dun sa community center. Tayo dito. Okay, punta muna tayo dun sa ano, sa, ay, ba't ba tayo dito nadaan? For hay. Hey, hey, hey. Ayun yung raccoon, no? Meron din siyang mission eh. Hindi ko pa na gagawa. Oh. What are you selling? Eggplant, crab, fried calamari, tuna, gold. Ito, rare seed. Okay na yan. Let's go. Balik tayo sa paggagawa ng ano. Ating ayusin ang ating ano, sa natin yung ilaw. So, kung tayo eh maglalakad dito, syempre maglalakad tayo dyan, no? Para kunin yung mga ano, hanggang dito yata eh. Ibig sabihin, itong area na to, nandiyan dyan, ito. Ito. So, naka-ano si Snowy doon, nakaharang. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, ay, sus, Moriones. Kainis naman. Saan na ba itong kainis?
Yan tuloy. Nasan ba? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. <clears throat> So, ibig sabihin yan, itong area na to, dyan tayo kukuha ng ano. Tama ba? Parang mali yata. Nice. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Para lang planuhin tong ano, mahirap din ah. Yan. Yan. Tapos dito yung sumunod para maabutan sila lahat ng ano. Tapos pag ganyan. Tama ba? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay. Tapos, ito, ganyanin natin. At, syempre yan, lalagyan ng tataniman. Tataniman nito. Lagay natin to rito. Tapos dito. At, ay, ito pala oh. Kasi si Snowy nandoon eh. Ba't ba nandun si Snowy? Dapat nandito. Asa na to? Ayan. Snowy, umusog ka. Umusog ka, Snowy. Wala, ayan na naman. Nakakainis naman. Parang mali. Kulang pa ng isa. Grabe, ano na? 10 na oh. <clears throat> It's 10. Okay. Tapos ito, lagyan natin. Yan, pag ganyan. Ito dito. Ito, lalagyan ng nito. Yan. Pag ganyan. Tapos, ito, dito. Isa pa. Ayan. Tapos, yung susunod dito pa pala. Ayan. Tama ba? Oo. So, pwede pa pala dito. Oh. Ba't ba ang daming ano? Daming kalaban. Yan. At pwede pa natin lagay dito yan. Yan. Ito ngayon, lagay natin dito.
Yan. Ayan. Tapos ito, lagay natin dito. Hala, 12 ano na. Gusto ko na naka-layout na to eh, para tapos na. Asan na yun? Lay-layout na natin. <clears throat> May 12 pa oh. 1, 2. Ay. Ay, mali. Ito, lagay, alisin natin. Ayan. Lagay na lang muna natin ng paganyan. Sana lang. Okay. Uwi na tayo kasi anong oras na. We have to go home. Ito. Lagyan natin dito. Ubusin na natin dyan. Ayan. Uwi na tayo. Uwi. Uwi, uwi. Ayan. Ay, di ba? Yan natin itong mga laman. Ay, nahandusay na siya. At least nasa loob ng bahay. Natin lagay yung mga beer. Hindi pa nga natin nakuha yung ani dun sa mga hayop. So, kumita tayo ng 36,477 gold on top ng 1,400,000 something. So, kulang-kulang naka 1.5 tayo sa end ng spring. Makikita natin yan sa susunod na araw. And for day 28 of spring, year 2, naka 36,477 gold tayo.